Hi guys! Magandang araw! My name is Mary Joy Marvilla, isang fur parents dito sa Caloocan City. Sana po ay magustuhan nyo ang aming story ni Mingming para sa inyo.
April 17, 2021 nang dumating si Mingming sa amin. Kinuha ko siya sa work ng partner ko kaya sabi ko wala akong nakakasama sa bahay. Siya ang naging baby namin, sa kanya umikot ang mundo naming magka-partner. Marunong siyang mag-bless, makipagtalo, sumagot-sagot sa akin. Pag tinatanong ko siya, yung pusa nakakaiba sa buhay ko. Kasi yung mga panahon na yan, sobrang anxiety ko na pinagdadaan ko. Siya yung nakakapawi ng lungkot ko. Siya yung pusa, pag nalulungkot ka, malulungkot din siya. Nakakatuwa, pag tulog ka, tulog din. Siya yung pusa na never pakialamanan ang pagkain mo sa kaldero, sa lamesa, at babantayan pa niya yan. Nung mga panahon na yan, ay isa po akong live stream, nagla-live ng mga ukay-ukay. Kasama ko po si Mingming tuwing nagde-deliver po ako kung saan-saan. Naalala ko po na hindi ko malilimutan nang nakawala po siya sa lagayan niya at naiwanan ko ang bike ko, ang cellphone ko at ang pera ko sa bike. Mas mahalaga pa rin siya sa akin. Siya ang pinili ko kasi sabi ko ang lahat ng bagay na yon ay mapapalitan ko. Taong 2022, naghanap kami ng bahay na malalipatan. 3 weeks pa lang kami noon sa nililipatan namin nang nawala siya. Timing naman kasi noon na nabuksan niya ang bintana. Hindi ko na po ito papatagalin pa. Si Mingming po ay nakabalik nung December 17, 2022. 6 na buwan po siyang nawala. Bumalik po siya sa amin, umuwi na may karamdaman na. Pinagamot ko po siya at hindi ko po alam na hanggang doon na lang pala at pinagbigyan niya po akong makasama ng ilang araw. At doon sumakit, sumama yung loob ko. Nagpakita siya. Siguro panatag siya na yung buhay niya ay, yung labi niya ay magiging maganda. Hindi siya kung saan lang siya mamamatay. Tinanggap ko po ng buong buo yun, time na yun, kahit sobrang sakit. Kung makikita niyo po sa picture na nasa una.